Ayan guys, nagluto kami ni Lani.
Hindi sila kumain.
Ayan guys, sina ka Josie na mag-anak. Sila yung nagtrabaho sa amin. Ayan o. Kakain na sila.
Buti si Bibi.
Ayan.
Lilong. Lilong. Ha? Kung buti si Bibi, ano ba? Kahit naman ang papa din eh, hindi rin.
Ayan guys, gagawa kami ng pang-ulam mamaya.
Hindi kaya natin ito masungkit.
Ito ang aming didiskitahin, langka. Ay, oo nga no.
Sungkitin na lang. Gugulayin naman yan eh.
Kaya nga.
Yan oh.
Eh, paano?
Ay, kaya natin yan.
Kaya mo yan?
Sanay sa bukal eh. Oo. Bukal yun. Nasaan yung isa?
O, tingnan nyo ah. Sabi, narinig nyo yan guys. Sanay daw sa bukal hat. Tingnan natin si Lani. O, tingnan natin si Lani.
Ah, isa na, hindi ba ito patong huwag na itong magato.
Ayan. Dapat may karit yan sa dulo. Palang nilalagari. Tingnan natin yung ano, yung sinasabi mong sanay sa bukal. Yan, <laughs> sabi ko sa'yo.
Ay, matigas pala ito.
<laughs> Ano? Itulak. Hindi yung langka kayang itulak.
Matigas ito, kailangan na may agila.
Ayun na, kailangan na nga gulayin yan kasi titigas na yan eh. Ayan oh. Ah, parang nanunungkit ka laang ng suha ah.
Dapat nga may karit sa dulo.
Oo, lagyan natin. Eh kaso walang karit si mama dito yata, wari ko. Ano nangyari?
Gulok aakyat.
Ay, tingnan mo, bubunga ito ang maliit na ito oh.
Ay, alam ko na, sige.
Ano?
Bigyan mo ako ng gulok, akong akyat.
Baka madulas ka ha, sanay sa bukal yan.
Hindi.
Sige.
Basta iaabot mo na lang sa akin yung gulok.
O sige. Ang dami palang maliliit na lon na. Kasunod.
Huwag lang dito may ano ha, pila.
Walang tilas yan. Pag nadulas yan, hindi ka mapakinabangan ni Buyit.
Ay, sukat din.
Bahala ka. Hindi kayo makakabuo ng second baby. Ay. <laughs> Ano? Ito guys yung langka, oh.
Langgam.
Hilaw pa siguro yan. Oh, ano?
Ayoko nung magagapang kasi.
Wala yan. Wala lang yan. Ito mo, oh. Mas magaling ka pa pala sa akin umaga. Sanay ka nga talaga sa bukal, oh. Ano? Yan, ganyan. Okay na yan. Ito lang tagain mo sa ibabaw.
Umalis ka dyan.
Oo.
Gulok lang.
Yan. Umayos ka, ha?
Ikaw umayos siya.
Umayos ka dyan. Ah, galing nila, Lani. Yan, the best.
Oh, ilagay mo dyan sa bangko.
Eh, sige, ilagay, ano mo yan, ano mo.
Ilagay mo dyan sa bangko, hindi ako makakababa.
Oo, yan pala.
Taas to.
Kaya mo? Hawakan ko ang kamay mo.
Ay, hindi na.
Sabi ko nga sa'yo, ito, oh, may bato dito, oh. <laughs> Oh. Oh, yan, sige, sige, sige. Sabi ko sa'yo, mag-ingat ka, hindi ka mapakinabangan ni Boy.
Oo, Rudy.
<laughs> Ayan oh. Ang galing ni Lani oh.
Ang tsinelas.
Oh, nakuha niya yung langka.
Wow. <laughs>
Oh, ito guys yung langka oh.
Nasaan yung ano, puluhan nito?
Ay, oo nga pala, nasaan?
Saan mo nilagay? Luka-luka ka.
Nasaan? Hanapin niya ni Papa. Ito ba, nahiga.
Hoy, ito lang inabot mo ha?
Uy, may kasama yan ha.
Ito nga lang ang pinahugot mo sa akin. Hindi ko naman dala sa taas yun.
Ay, ba't nawala?
Saan mo nilagay?
Teka muna, hanapin mo. Magagalit sa atin ng mga tanda. Nawala guys yung ano, yung lalagyan ng gulo. Parang may nagbiro sa amin ah.
Ay, ito.
Saan?
<laughs> Binagsak mo na.
Ay!
<laughs> Ay, Diyos mio, Marimar.
<laughs> Ayan, teka. Uy, parang ang bigat. Ilang kilo kaya to? Ang bigat pala, tana. Din dito. Yan, kumuha na din tayo guys ng sili. Para nakahanda na ba? Sa kahoy namin yan lulutuin. Yan oh. Si Lani, ayun, umikot pa doon. Si sili girl yan eh. Gusto niya madaming sili. Ay, dito.
Hindi ko walang makakakain, charot.
Ha?
Hindi ko walang makakakain.
<laughs> Ito ang epekto ng ano. Wala nang maulam.
Oo, kukunti lang to, te.
Uy, sa harapan meron. Mas maganda doon lan.
Eh, doon.
Oo, doon na lang.
Kaso kumuha tayo ng konti. Mayroon pa rin.
Oo. Okay na yan. Doon, meron doon makukuha.
Kukusin yata akong karne ito, tilapia.
<laughs>
Sabi ko. <laughs> Ay, Diyos ko po. Nag-attempt ako na silipin ulit.
Ano?
Kakoy siya, nagkakaliskis na yata ito ng tilapia. Pero yelo pala.
Yelo? <laughs> Bastos na. Ay, tinan mo, oh. Madami palang kamote dito, Lan. Guys, pala dito sa kabilang bakod. Umakyat na, lumiban. Ayun, oh, may mga talbos pala dito. Ayan, oh, dami. Ayan. Kupo, Ginoo, ang walang maulam. Kung anong naiisip. Pero dapat talagang ano yan, guys, gulayin na. Dahil, tinan nyo, oh, sa pagulang na siya. Kailangan na talagang gulayin ito. Uy, madami ng silin. Baka hindi makakain yung iba.
Aba, di maghiwalay tayo ng may sili. Ihiwalayan sila ng walang sili.
O, tana.
Ako gusto ko may sili talaga eh. Naubos na.
Ayan, oh. Kaya, oh, dami, oh, kayang-kaya. Tayo na dun, guys.
Ay, Diyos ko po.
Magkakatay tayo.
Bawal ang palambot-lambot.
For the first time, magkakatay kami ni Lani. <laughs>
Lechon!
Lechon. Maglilechon kami. Opo, walang maulam eh. Oo. Hindi ah. Makukulong daw kami guys, sabi nung ano mangyan. <laughs> Alam, may bago na uling sisiw sila Papa oh. Ayan. Yun guys, bago namin kakatayin, lulutuin yung langka, ay pupunta po muna kami doon sa ano, sa bukid, kung saan ay meron kaming pinapatrabaho, magpapamerienda po kami. So yan guys, kaming dalawa ngayon ang magkasama ni Lani.
So, ayan guys, oh. Malapit nilang matapos ito. Mabuti na lang po kagabi ay umulan, tapos ngayon masama ang panahon. Ano, pabor na pabor po sa amin. Ayan, oh, yan, abunuhan na yan. Ayan, oh, ito. Tapos, ito pala guys, ipapagamas namin. Kasi, meron dito mga nagtubuan na mais. Yung mga natira ba nung ano, nag-ani. Ipapagamas pa rin po yan. Ang dami. Kailangan pagamasan.
Apat rin.
Ayan, kasama ko po sila ni. Ayan. Ito po yung aming trabaho ngayon. <laughs> Ayan, oh. Ang ganda ng mais nung naulanan, oh. Ganda. Tapos ito naman po, makikita nyo ito.
Sumigla sila.
Sumigla ang mais, ano. Ano ang tawag dito? Nylon lang, no?
Nylon.
Ito panakot po yan sa uwak para hindi po nila makain yung mga itong mais. Pero yan ay hindi naman na nilang kayang kainin. Nung time na nagtutubuan pa lang yon, tinutuka kasi nila uwak. Ba? Doon tayo sa dulo. Ayan. Ang ating magtatrabaho ngayon na nag-aabono po ay 5 po sila. Ayan, 5 sila. Kailangan magpagamas. Ayun o, ang dami. Ayan, kasi mag-aagaw yan ng nutrients nung ano, ibang, yung tanim talaga, yung pinakatanim.
Yung iba na.
Sana guys tuloy-tuloy ang ulan para ano, makalibre ng patubig. Ito po yung ating urea at saka Trifle 14, yung ano, yung abono. Nagmix na po yan, minix po yan. Ayun o. Tapos, kaya nung umaga to guys, hinalo-halo. Maagang maaga. Tapos, yung naghalo niyan guys, uupahan namin yun. Separate pa ang ulap upa nun. Uupahan natin mamaya. So tayo guys maghahatid ng merienda. Merienda na kayo! Ilan kayo kuya? Apat lang kayo? Ah, akala ko yung 5. Ayan o. Galing lang mag-abono no? Dalawa-dalawang kamay. Yan, sumabit na si kuya. <laughs> Eh, ano to kuya? Itong isang ito, maanuhan ng abono. Masisipsip niya pa rin yan kahit malayo po.
Ito, masipsip pa.
Ah, masipsip niya din yan. Ah. Ayan o.
Mabilis nila matapos pala, no? Tapos sunod na dun sa kabila.
Oo. Ayun pa oh. Taas.
Oo.
Doon ulit kami pagtapos.
Ay, bakit may laktaw yung ano?
Ha?
Ba't walang tanim yun?
Saan? Ewan. Ano siguro yan? Yung uwak.
Ah, naanuhan. Nakainan. Sana mag-umulan pa mamaya ta para hindi na magpatubig, no?
Ay, hindi na.
Ayan guys. Uwi na kami. Babalik na kami doon sa bahay nila mama kasi magkakatay pa kami ni Lani. <laughs> Langka. <laughs> Gugulayin namin.
Wala ko tayong sili.
Oo nga. Doon, maraming sili doon. Hilaw nga laang. Ayan guys, oh. May nakita ako sili.
Kung yan hindi ano, bulok na yan.
Ay, mapagulang na nga ho yan eh.
Magulang na nga, dapat yan noon pa eh.
Yan, galing kami guys nagpaano, pamerienda.
Nasaan yung bulok natin, Ken? Kanina, pinuhin natin.
Oo. Tas tadtadan na. Yan guys, ang technique daw po, magpapahid daw po ng oil sa mga ano, kamay para daw hindi madikitan ng ano yung dagta pa. Pero madidikitan pa rin yan. No choice ba?
Ganun talaga.
Ganun talaga ang buhay.
Bawal ang Marty, Charles.
Bawal maarte, magugutom.
Oh. Ano?
Kaya yung mga binata dyan na mag-aasawa, huwag kayong mag-aasawa na maarte. <laughs> Charot. Dinamay. Kaya mo?
Dili, at ako lang eh.
Ayan.
Tadtad na yan eh.
Hanggang <laughs> ilalim na.
Na.
<laughs> Yung aking tripod, manti-manti ka.
Ay, wala kayong mantika. Didikit. Sa kamay mo. Saan pa ba ito pupunta? Dito na din sa bababaltan?
<laughs> Walang tiwala sa'yo, mama.
Hindi ka. Saan pa ba pupunta kayo itong nabaliktad yan man? Nabalintong yung upuan, oh.
Si mama daw, expert kasi si mama dyan. Run out kanina, hindi kami nakabili ng gata.
Ah, nagigilo pa ata kayo.
Oo nga.
Hindi pa kayo tapos.
Ay,
Maya maya na.
Kaya nga, pwede naman kami dyan eh. Malagkit ang kamay ko kaya hindi ko rin makakabuhol.
ako din, hindi din maaanohan yan. Asan na yung mangyan? Ipakuha natin yung buko na yon, yung tira. Nagumulang na sa baba, oh.
Ang problema, may nyog ka kayo dyan, ma?
Ayan, buti na lang si Rico guys, yung ating kaibigan nandito dito. Oh. Siya yung pagkakayodin natin ng niyog. At kami ni Lani, ang magkakatay-katay nun mamaya.
Malaking baboy.
Malaking baboy yan, oh. Yan ang kaya namin katayin ni Ate Lani mo.
Pero pag,
Yung ganyan.
Kaya nga yan.
ano, pag naluto yun, kukunti na rin.
Pero kung langka naman, totoong langka, hindi nyo kaya.
Ay, totoong langka, ay hindi. Baka yun ay 2 araw namin bago matapos. <laughs> Tawa si Rico.
At kukunin ko lang ang ano.
<laughs> Ano? Ako naman, Lan.
Kuskusin mo ano.
Sige na.
Guys, papakita ko sa inyo ang magpapakitang gilas ako, charot.
Magpapakitang gilas guys, pero mapino na.
Ayun na nga, pero patapos na. <laughs> Patapos na siya. Diba?
Yan guys, pipinuhin namin ng ano yan para masarap guys. Yung tipong guys, wala nang makain sa pino. Charot.
Ang luto namin dito guys ay kaldereta, menudo, ano pa ga?
Kare-kare.
<laughs> Tapos si yung kaibigan nating mangyan, no, sa likod nila ni.
Ay, kare-kare siya.
Kare-kare. Ano, hindi pwede ikare-kare to.
Hindi pwede kare-kare yan. Yung ano, kilawin.
Kilawin.
Yan. Oo, kasama ng mga baboy yun, hindi ka? Yung laman, puro laman loob.
Ito yung kaya namin ng katayin guys. Pero yung totoong baboy ay kailangan niya na yung mga pangmalakasan.
Ay, si Miriam mo.
Tama kang ginagawa ko?
Oo.
Pa rin pala.
Tapos,
Matigas ba din pala itong katayin?
oo, tapos yung isa, hahatiin natin sa gitna.
Alisin mo yung dagta.
Ah, gaganon pa?
Ikaw tayo.
Yan. Kasi nakakuskus na rin ang mama kanina eh.
Meron pa, alisin natin. Kung ano sana, yung dahon, alis yan.
Dahon.
Mamaya na
Ay, baka
Ang mga dahon.
lalamasin.
parang nakakapag-itim ito, ano?
Oo.
Oo nga, tagal matanggal yan.
Ito? Mali pala tayo lan, no? So, ayan na guys, success.
Oo nga. Ay kung tambay-tambay lang.
May nataga na tayo.
Hindi naman tambay. Kung bang ibig sabihin eh,
May dala-dalang ano.
Ayan, oh.
marami ng paraan eh.
Oo nga.
Karning baboy.
Karning baboy. <laughs> Ayan, nagbibideo pa.
Nagkakatay ng karning baboy.
Nagbibideo pala guys si Maripe.
Ate Nani, bibili daw.
Tigbo 20.
Susunod lang.
Ayan.
Tatlo kami tigbo 20.
Baka bukas yan.
Oh, sari-sari ng kinain namin.
Sayang, sayang, sayang.
Kunin mo, Lan. Ay, kunin mo, Lan. Ano yung isa mayroon laman din, ano? Ah, yan ang kasarapan.
Ayan, yung masarap, yung maliit ng ganon.
Yan, kanan. Mas, ano yan? Mas malasa yan. O, yan.
Mag-ano na nga lang kami kasi nalaklakihan kami sa ano, sa pabloke-bloke. Kala mo isang buwan so, sa 300 ng 300, 9,000.
Ayun ang gagawin nyo. Ayun, oh. Pinapatigil ang aming ginagawa.
Eh, kung pabloke-bloke kami ate, sa kalahating bloke ay 300, isa-isa lang naman kung ano, di
Bumili kami ng ice cream. Sila niyang bumili.
Ay, ang kuryente niyan.
9,000. Eh, sobra-sobra na yun ang sa bayan. Hindi niya yung para
Ayun si kaibigan, siya magkakayod niyan.
Inverter na ano ko. Sino ano? Inverter.
Guys, napiga ko na pala yung niyog. Ito oh, yan siya. Yan, tapos ito namang sapal, ipapakain natin sa pato para hindi sayang. Sila ni nandun pa rin nagtatadtad, iniwan ko na siya eh. Ayun, oh, nasa dulo siya. Ayan, pakain natin to sa pato. Mainit na po ito, tanghali na po dito guys. Alas 11 na ng tanghali. Pato, pato, where are you? Ay, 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 ay. Maliliguan ako. Pare, dali. Ilan na lang ata ito. O, pare, dali. Dali na. Ay! Nako, nako, nako naman. Mamaya ka na maligo. Mamaya ka maligo. O, tata, pare, dali. Kainin nyo na yan. Dali na. Para dumami kayo. May mga itlog po yan dun. O, siguro malapit nang pumisa yan, guys. Ayan. Nahiya pa kayo sa akin eh. Ayan, kain na kayo. Ako naman guys, ipiprepare ko na yung mga rekado nung gagat, ano, lulutuin namin ni Lani para ready na. Sa kahoy tayo magluluto.
Sa kanya, kailangan niya minsan kasi.
Ayun guys, ito na yung panggata namin, kakanggata, padalawang gata. Tapos ito na yung, ito, huhugasan pa po ito. Yan o, tadtad talaga siya. Sa labas tayo magluluto. Tapos, nagagayat po ako ng luya, sibuyas, bawang. Ito pala guys, o, dilis, tinanggalan ko ng ano. Dala ito ni Lani, tinanggalan ko ng ulo. Tapos sinugasan ko na siya. So yan guys, sa labas tayo, ano, mamaya magluluto. Ayan si Lani, oh. <laughs> Ayan guys, dito natin isinalang yung ating niluluto para madaling lumambot ba. Ayan oh, punong-puno. Ayan. Init lang guys. Pero kaya naman yan. Tatay may ulam. Ilang araw na ulam ito guys. <laughs> Para makalibre ba. Ayan. Ayan guys, dito ang kahoy. Kahoy. Kunti na lang kahoy nila dito. Tapos guys, may naglako ng galunggong. Ayan. Ayan oh, pinapais po dito. Galunggong yan. Kamats yun ng ginataang langka mamaya. Sabi guys, sobrang init lang talaga yung hulab dito pag nagluluto. Pero kaya naman. Ayun oh, malapit nang matapos. Sili na lang yung nilagay. Yan. Tama, ilagay mo na sabaw yung sili. Grabe yung hulab ano.
Okay lang.
Haluan mo hanggang ilalim.
Ayan guys. May ulam na kami guys. Pang isang linggo.
May ulam na kami. Ilang araw yan. Napaghahatian namin yan nila ni guys. Kasi sinipilitan na namin si mama at papa ng kanila. Ayaw nila ng maanghang. Eh gusto namin ng sobrang anghang. Kaya? <laughs> Ano?
Ay, oh, Diyos ko po. Hindi sanay.
<laughs> Tikman natin guys ha.
Papakagatin na lang natin ang
Baka, ano, para malaman nyo na ano, tinikman natin.
Sarap na guys yung lasa.
Malabog na siya. Kagatin lang natin yung ano. Kagatin lang yung sili.
Ay, okay na ang lasa, no?
Mm.
Ayun guys, may tira po kasi ang dami pa. Hindi kasya doon.
May benta pala doon. May benta pala doon ka na Kuya Michael.
Oo, mabilis lang eh. Ito oh, ang dami pa oh. So ilalagay namin sa ref yan para sa susunod pag naubos na namin yon, edi lulutuin ulit namin ito, di ba? Ang galing. Walang sayang sa amin guys ni Lani. Basta't libre. <laughs> Okay. Parang puno yun.
Hindi papayilo-yiluhin pala yan.
Ha?
Yelo-yelo.
Yan, okay na ito. Ubusin lang natin yung kahoy. Grabe, ang hirap lutuin guys. Nakailang kahoy.
Ubuhin mo yung kahoy. Okay yan. Ay, ubuhin.
Ha? Kami pala guys ay nakatapos na ng pagpapaabuno. Nakauwi na din sila Irene. Sila ni nakabili ng mangga. Ang mahal-mahal ng kilo. Magkano yan?
80.
80 yung dalawang yan?
Yeah. Hindi mo narinig. 20 na lang sa 100 ko.
Grabe naman tong mangga na ito. Ginto. Yan o, kakainin namin.
Dahil hindi ko na napigilan yung pangangasim ng lalamunan.
Sarap.
Ang kita ko ay may manggang hilaw.
Ito guys yung kina mama. Sinipiritan namin sila. Ayaw sila na masyadong maanghang. Yun. Tapos ito luto na yung ano, sinaing. Ang dilim, hindi makita. Apo, nakasaragayam dito eh. Luktan tayo. Yan, ito. Ulitin ko ulit. Ito, sinaing. Yun. <clears throat> Nangangasim tuloy ako.
Kaya wala pa naman ng bagoong. Malansa yung bagoong.
Oh, ayan guys, oh. Ito ang maanghang. Paluto na siya. Kasi madaming siling nilagay sa Lani dito. Oh, ayan. Ay, luto na pala.
Sorry.
Charot.
Ah, upa.
<laughs> Si Papa pala yun. <laughs> Mababangga ko si Papa nagpapakain palang pusa. Ito na guys, yung aming niluto. Ang sarap-sarap niya. Lutong-luto siya guys. Yan guys, hinahalo ni Lani para lumamig at iuwi namin yan.
Yan guys, ang epekto ng mga pag-akyat-akyat, pag <laughs> parikit ng uling.
<laughs> Grabe. Yan ang resulta, oh. Sarap, guys.
Tayo mamapak nga. Banas. Talaga.
Sarap.
Yan, para tayo sa labas, bago natin, pasingawin muna natin. Bago.